Hello mga kabasura! Hindi ko talaga mawari kung basurahan ba talaga itong napasukan ko. Ngayong araw kasi na to, napakarami ng mga ukay-ukay ang tinapon nila. Grabe, kahit magtayo na ako ng ukay-ukay sa Pilipinas, pwedeng pwede na. Ayan nga si tropa oh, nakapulot din ng napakagandang bag mga kabasura. Pagkatapos yung iba kong kasama oh, tamang halukay lang din sila. Madalas nga pala silang nagtatapon ng ganyan dito. Yung mga ibang tinatapon nila halos bago pa. Ayan nga oh, inaamoy ni tropa kasi mukhang bago pa daw. Nung una, nagtatanong pa ako kay amo ko kung bakit sila nagtatapon ng ganyang kadaming damit dito. Ang sabi niya sa akin, normal daw yan sa mga Koreano. Every time na magpapalit pala ng season sa kanila, talagang bumibili sila ng mga bago nilang damit. Pagkatapos yung dati nilang mga damit, itatapon na nila yon. Kahit ilang beses pa lang nilang nagamit, talagang itatapon na nila yon mga kabasura. Yung iba nga, hindi pa talaga nila nagagamit, as in bago pa talaga kasi naka-plastic pa. Ganyan kasi talaga yung ugali nila dito sa South Korea. Dito nga, oh, ang dami nilang sapatos na tinapon.
Mga Crocs, oh. Mga sapatos. Ng babae. Oo nga eh, sobrang dami nga. Sapatos, ang gaganda pa oh.
Lalaban mo lang yan, talagang magmumukha ng mga bago yung mga sapatos na yan. Si tropa nga oh, ayan oh, nakapulot nga din siya ng helmet. Nung unang dating ko dito sa South Korea, akala ko malas yung kumpanya na napasukan ko. Hindi ko alam na ito pala yung pinakamagandang kumpanya na mapapasukan mo dito sa South Korea. Ang gustong gusto ko pa sa napasukan kong kumpanya ay napakababait ng mga amo ko. Grabe oh, napakaganda pa talaga ng mga tsinelas mga kabasura. Balik nga pala tayo sa naging amo ko. Napakabait nga pala ni amo, ang problema lang talaga sa kanya, mahilig lang talaga siyang magmura. Ugali na talaga nila dito yan dito sa South Korea. Pero meron din naman mga amo na hindi mahilig magmura. Ang kinagandahan lang talaga ng mga ugali ng mga Koreano ay ganito. For example, galit na galit sila ngayon sa'yo kasi hindi mo nagawa ng tama yung pinapagawa nila. Magpalipas ka lang ng ilang minuto, makakalimutan na nila yung galit nila sa'yo mga kabasura. Yun ang pinaka nagustuhan ko sa pag-ugali ng mga Koreano. Hindi sila mahilig magtanim ng sama ng loob sa mga nakakagalitan nila. Hindi katulad dyan sa atin sa Pilipinas. Kapag dalawang Pilipino ang nag-away, talagang mahirap magkapatawaran. Paalala ko lang po sa inyo mga kabasura, na pag-aralan po nating magpatawad sa ating mga kapwa. Ganun po talaga ang buhay, talagang minsan hindi po natin maiiwasan na magkakamali tayo. Ang sarap kaya magpatawad sa mga nakakaaway mo. Kaya kung meron ka pa rin kaaway ngayon mga kabasura, magpatawad ka na dahil isa ka din naman pinatawad sa mga kasalanan mo. Ang sarap kayang mabuhay kapag wala kang masyadong inaalala. Ang galit kasi parang bulok na kamatis lang yan. Kapag hindi mo kaagad inalis yung bulok na kamatis sa mga kamatis na maayos pa, panigurado lahat yun mahahawa niya. Parang puso mo lang din kasi yan mga kabasura. Kahit konting galit lang yung nararamdaman mo sa kapwa mo, kapag pinatagal mo yan, talagang lalala yan mga kabasura. Eto na nga pala sina tropa, tapos na silang mag-shopping. Grabe talaga kasipag yung mga kapwa nating Pilipino. Sumabay pa yung mga kapwa nating Nepal, oh. Ang dami din nilang napupulot mga kabasura.
Kahit sino naman kasi talaga manghihinayang sa mga tinatapon nila. Kaya ikaw na nanonood ng video ko, ano pang ginagawa mo, mag South Korea ka na rin mga kabasura.
Ano?
O paano ba yan, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam mga kabasura!